Kabit tayo ngayon dito sa lababo ng tiles, ano, sa nakikita nyo. Tapos ito yung sa gasol niya, yung butas ng gasol. Sa hindi naman sa gasol, yung sa hose niya. Tapos ito, ayan, naglagay tayo dito ng mga pako na slim nail. Katulad nito. Yan, bago ko nilagay ito, pinako ko muna ito bago ako naglagay ng tiles para hindi siya maalog. Dahil yan ang magiging suporta ng tiles dito sa tagiliran para hindi lagi managlag. Paki-comment nyo nga dun sa baba dyan kung sino may mga lababo na ganito na mga nalaglag yung sidings nila. At tignan nyo kung may pako silang ginamit na ganito. Yan. Yan, makikita ko. Yan, mga pako. Yan. Yan ang limitan kong nilalagay pag naglalagay ako ng tiles sa lababo. Dahil dito lagi lahat, marami na akong na-repair ng mga lababo. Kalimitan dyan nalalaglag.
Yan, bali nakapagkabit na rin tayo dito ng hamba niya na aluminum, no? Yan, bali dito ko sa pinako yung kanyang mga hagting dito sa hamba. Yan. Bali hindi pa nahagisan yan. Yan ay yung ikinabit ko siya kasama na yung kanyang panara. Yan. Baka nakapako rin yan dito para hindi siya gumalaw kahit mabuksan yung pinto niya. Yan, oh. Masabay siya, oh. Yan, oh. Matigas yan dahil kabilaan na yan, pinako ko. Yan dito, sa lugar na to. Yan. Nakapako lahat yan ng mga pakong didos. Bali tatlo yan, tapos tatlo rin dito sa kabilang side na to. Hindi pa rin nahagisan pero okay na yan dahil meron na siya. May pako na. Bali nagkakaroon ako ng groove dito para yung kanyang pako ay dito nakasabit siya. Ayan, oh. Para hindi siya manlaglag. Tapos yan, kabitan natin ng siding. Tapos ito may tira tayong isa. Ipako tayo dyan, ayan, oh. Yan. Hagayin nyo lang siya. Yan, okay na. Talagyan ng halo. Hindi na, halo na lang eh. Okay na, nakasabit siya. Lahat ito may mga pako na pinakita ko sa inyo na may groove. Yan. Ayos na lahat. Nalagyan ng halo rin yun. Walang laglag yan pag may mga pako kayong inilalagay na ganito, na concrete nail, na slim.